Po nilang gobernador, pinalit kay Governor Edwin Jubahib, tiwalian, pagnanakaw. Nagnanakaw ng AICS, pera ng mga mahihirap.
Nako.
Oh, yan ang ulo ng AICS scam ng Davao del Norte. Pero ginagalang ko po yan. Lalong-lalo na yung opinion ng ating DOJ Secretary. Mataas po yung paggalang ko dyan.
Mga kababayan po natin, dahil sa naging statement nga ni Congressman Alvarez sa nangyaring Hakbang ng Maisug sa Davao del Norte, abay, pinapaimbestigahan na umano ngayon ng Department of Justice kung totoo nga bang inciting to sedition or even rebellion ang kanyang statement umano na nakikiusap sa mga kasundaluhan at ibang men in uniform na mag-withdraw na ng suporta sa chief executive. Ang tinutukoy niya ay si Pangulong Marcos para kusa na umano itong bumaba sa kanyang pwesto. Dahil sa pag-iingay din ng ilang kongresista na dapat umano ay iharap din sa Committee on Ethics ng House of Representatives itong si Congressman Alvarez. Samantala, itong si Congressman Alvarez naman abay hindi nagpatinag po, mga kababayan po natin.
Ano ba ang konteksto nun at bakit
At ayon sa kanya ay handa siya umanong harapin ang anong investigation man na gagawin ng Committee on Ethics at ng Department of Justice. Dahil bilang isang abogado umano, mga kababayan po natin, ang para sa kanya, ang kanyang sinabi ay walang inciting in sedition umano dahil ito nga ay pakikiusap. At napahanga naman siya dahil mismo itong si AFP Chief Brawner ay mismo nagprangka na talagang ang kanilang loyalty ay nasa Pangulo po natin. So napahanga siya dito, pero may part din sa kanyang interview na humingi siya ng patawad kay Pangulong Marcos dahil nabigla din siya umano, parang naipon na ang sama ng loob niya dito umano sa administrasyon. Kaya kumbaga nasabi niya ito. So itong interview, mga kababayan po natin, sa SMNI dito po sa Banat Heroes ay pakinggan natin kung ano ang kanyang mga naging paliwanag.
ang konteksto nun at bakit nyo naman nasabing dapat na o panahon na para mag-withdraw itong AFP sa ating Pangulo?
Hindi kasi, siyempre, kung meron mang mga dissatisfaction, no? Disappointment sa nangyayari sa ating bansa ngayon, eh, ayaw natin na magkagulo o merong mga kailangan pang magkasakitan, ayaw natin. Gusto natin kung maaari sa isang mapayapang paraan.
Bakit ho ba nyo na ano, nakikita nyo ho ba na tayo ay papunta na sa isang hindi magandang pangyayari dito sa WPS, sa West Philippine Sea po? Yun ho ba ang nakikita ninyo?
Oo, kahit naman siguro hindi tayo eksperto sa mga geopolitics na yan, eh kitang-kita naman natin, no, na yung tension dyan sa WPS ay umaakyat sa araw-araw.
Ngayon, nababahala ako dahil hirap na nga yung bansa ngayon. Wala pang gera. E paano na lang pag sumabog yung digmaan dyan?
So, actually mga kababayan po natin, pag-intindihin po natin at papakinggan ng ilang kongresista at syempre ni Department of Justice Secretary Boying Remulla, may punto naman itong ang sinasabi ni Congressman Alvarez dahil nababahala siya sa mga nangyayari ngayon, lalo na po sa usapan dyan sa West Philippine Sea at mukhang pinapainit pa ngayon ni Pangulong Marcos dahil inaakusahan niya pa nga itong si dating Pangulong Digong na umano may secret na usapan diyan sa China, which is yan po ang tinutulak ng China na dapat umano ay susundin ng Administrasyong Marcos ang kasunduan mula kay dating Pangulong Digong. Eh, hindi naman totoo nga, sabi ni Pangulong Digong, and hindi documented po ito. Ngayon mga kababayan po natin, dahil mas umiinit nga ang tensyon umano sa West Philippine Sea, kaya ito ang pinaghugutan ni Congressman Alvarez kung bakit niya na panawagan sa mga kasundaluhan at men in uniform na mag-withdraw na ng suporta kay dating Pangulo. Pero which is hindi talaga maganda yan mga kababayan po natin para sa Administrasyong Marcos. Eh paano kung maniwala ang kasundaluhan sa kanya? Eh di tapos na.
Hindi ko maisip yung dami ng mamamatay na tao. Hindi ko maisip yung mga destruction na mangyayari sa bansa Pilipinas. At hindi ko rin maisip na yung mga sakit, yung pag-away-away ng internal conflict, no?
So,
Kaya maaari kailangan iwasan natin.
ang atin pong Congress ay naglabas ng kanilang statement na gusto po kayong na kayo po ay pinagsasabihan at tila baga eh gusto kayong kasuhan ng sedition. Pero ang Senate naman natin ay nagsasabi naman na dapat hindi. And then ang ating DOJ Secretary ay naglabas din ng kanyang statement at sinasabi na paiimbestigahan daw po ang inyong statement tungkol dun sa pagwi-withdraw ng pinagwi-withdraw ninyo ng support yung ating sandatahang lakas.
Ginagalang ko yung opinion ng mga kongresista, senador. Ginagalang ko po yan. Lalong-lalo na yung opinion ng ating DOJ Secretary. Mataas po yung paggalang ko dyan. Kaya lang, kahit paano ko, abogado naman ako, kahit paano ko basahin yung batas, kasi sinasabi nila sedition. Eh, one of the most important element ng sedition ay yung violence.
Wala nga tayong ini-espouse na violence. Na, uy, mga tao, mag-alsa kayo, yung rebellion, o kung ano man dyan, ano, isa violenteng pamamaraan. Oh, kasi karapatan naman natin yan na bigyan tayo ng pagkakataon para i-depensa yung sarili natin. Yan ang wala doon sa kaso ni Governor Jubahib. Hindi siya binigyan ng due process. Hindi man lang siya pinasagot kung ano man yung reklamo laban sa kanya.
Po, wala naman pong violenteng ginagawa. Ano po ba ito? Bakit papagbintangan kayo? Ito po ba ay politically motivated po ulit?
Sa tingin ko, oo, no, dahil kinakailangan takutin yung iba para magsalita. Nasa Bill of Rights natin yan eh. Freedom of expression, freedom of speech. Malinaw na malinaw yan. Nasa Bill of Rights yan.
Kaya lang kung hindi ho ba kayo natatakot na tebesin ho kayo? Dahil di ba ganyan ho yung ginawa kay Cong Teves eh, nung
<laughs> Bigla akong natawa mga kababayan po natin sa tanong dito ni Banat By, ano, na hindi ba kayo natatakot na posible kayo ay tibisin? Dahil ang kwentong Teves kasi ay inexpelled nga siya bilang kongresista. So hindi kaya ganito rin mga kababayan ang kahihinatnan po ni Congressman Alvarez.
hindi nagustuhan yung mga bitaw niya, eh tinanggal ho sa kamara. Eh paano ko kung kayo ganunin po, tanggalin din sa kamara.
Last term ko naman na yun.
<laughs> Last time yun. Oo.
Sa ayaw ko at sa hindi, sa ayaw ko at sa gusto, by October, filing ng Certificate of Candidacy.
Yun lang, tapos na.
So, matatapos na rin ako by October.
Kayo po ba may planong tumakbo bilang senador? Ano po susunod yung political natatakbuhan ninyo, political plans po ninyo?
Wala. <laughs> Wala pang local lang ako eh.
Oh, pero may nagsabi nga ho dito eh. Nung kayo ang speaker, eh maayos ho ang kamara. Pero ngayong itong si Romualdez na po ang speaker, eh parang ang gulo-gulo, lahat na lang ho eh napapansin na problema ho sa ating bayan. Ano ho bang maipapayo niyo ho sa mga congressman ngayon na nagsasabi ho o tumutuligsa sa inyong mga sinabi nitong maisog?
Sa akin naman ay, alam mo, palagi kong sinasabi, mag-umpisa tayo sa paggalang sa isa't isa. Kung yan yung position nila, ginagalang ko. Hinihingi ko naman, kung ano yung position ko, igalang nyo rin. Para doon tayo mag-uumpisa para merong parang peaceful coexistence. Hindi natatakot sa digmaan.
Yung sa akin naman, warning lang yun eh. Dahil yun talaga yung nakikita ko. Yun yung nababasa ko. Eh, kung sila hindi nila nakikita yung panganib, eh, wala akong magagawa doon. Pero ako sinasabi ko lang, ini-express ko yung pananaw ko, yung nakikita ko. Nakita ko yung panganib at sinasabi ko. Hinangaan ko rin ang ating, yung ating chief ng AFP dahil prangka siya na talagang susuportahan niya at ipagtanggol yung saligang batas. Maganda yun.
Gov ay dating executive kay SAP Lagdameo. Eh, madami-dami din po yung inyong istorya tungkol doon. Sa tingin po ba ninyo, may impluwensya itong si Lagdameo sa nangyayari ngayon diyan sa gobernador natin dyan na si Kuya Gov Jubahib? At yung kanyang impluwensya, bakit kaya sa tingin po ninyo ginagawa niya po ito doon sa ating Kuya Gov?
Definitely meron talagang impluwensya yan. Kasi kaya naman niya ginagawa yan dahil siyempre matagal silang nawala dito sa probinsya. No, matagal na hinawakan yung province ng Davao del Norte. Ngunit dumating yung panahon na isinuka na sila ng taong bayan, ng mga tao sa Davao del Norte.
So grabe pala kasama ng record ni Lagdameo, ano?
Kumbaga sa ano, pag narinig pa lang yung pangalan
Mga kababayan po natin dito sa Davao del Norte. So isinuka na pala sila at ang pumalit sa kanila, sa kanilang posisyon ay si Gobernador Jubahib. Ngunit dahil gusto nilang bumalik at gusto nila sila muli ang maghari sa Davao del Norte, abay gumagawa pala sila umano ng paraan para tanggalin itong si Gobernador Jubahib. At may napanood ako isang interview, mga kababayan po natin, na pwede palang tuluyan na matanggal umano itong si Gobernador Jubahib mula sa kanyang preventive suspension. So mas matindi po mga kababayan po natin. So posibleng mangyari yan, lalo na ngayon ay inupo na nila itong Vice Governor na umano'y utak, mastermind nitong Ayuda scam dyan sa Davao del Norte. Ito po mismo galing yan kay Congressman Alvarez.
niya, naduduwal na yung mga taga Davao del Norte.
So nagsilbi.
Kaya nga, kung nagsilbing ano yan, congressman, sa mahabang, naka tatlong termino yata yan.
So,
Kaya nga sabi ko, kung talagang gusto niyang bumalik, eh October filing na ng Certificate of Candidacy. Hindi mag-file siya at nang malaman niya kung ano ang damdamin ng mga tao sa Davao del Norte. Yung inupo nilang gobernador, pinalit kay Governor Edwin Jubahib, yung vice governor na yan, eh alam ng mga tao dito na talagang saksakan ng ano, Yung katiwalian, pagnanakaw, nagnanakaw ng AICS, pera ng mga mahihirap.
Nako.
Patay tayo dyan.
Oh, yan ang ulo ng AICS scam ng Davao del Norte.
Nako.
Eh bakit hindi yan ang imbestigahan at hindi yan yung paalisin sa pwesto?
So yan nga po ano mga kababayan po natin, hindi lang po yan sa pagdinig sa Senado na bulgar, kundi alam na alam ng taong bayan, lalo na po yung mga lokal dyan sa Davao del Norte, na umano'y itong pamilya Uy na ngayon ay may hawak na ng gobernador sa pwesto bilang pagkagobernador ng Davao del Norte, ay utak pala nitong sindikato na ayuda scam dyan mga kababayan po natin. Ang tanong, bakit hindi ito pinaimbestigahan ng Malacanang, ng DILG? Bakit hinayaan na makaupo? At ano yung nangyari sa pagdinig na nangyari sa Senado? Hanggang ngayon, wala pa bang conclusion? So mamaya, mga kababayan po natin, ipagpapatuloy po natin yung ating pagbibigay ng reaksyon sa nangyaring pagdinig sa Senado patungkol sa ayuda scam, which is ang utak umano ay itong si Vice Gov Uy, na umano'y siya ang may hawak ngayon ng pwesto bilang gobernador ng Davao del Norte. So abangan nyo po mga kababayan po natin, mas matindi pa yung ating upload mamaya.